Umapela ang grupo ng Gabriela sa pamahalaan na pabalikin sa Pilipinas ang dating US diplomat na sangkot sa sexual abuse sa mga kabataang Pinoy na minor de edad. Ayon kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, dapat anyang mahatulan si ex-diplomat Dean Edward Chevez sa ilalim ng batas ng Pilipinas kung saan naganap ang krimen. Mababatid na nakipagtransaksyon online si Chevez sa mga kabataang edad 15 hanggang 16 na taong gulang kung saan binabayaran niya ang mga ito kapalit ng mga malalaswang larawan. Nangyari ang naturang krimen sa panahon ng kanyang paninilbihan bilang US Embassy Diplomat sa bansa mula taong 2017 hanggang 2021. Samantala, nagbabala si Brosas na posible umanong marami pang kabataang Pinoy ang nasasangkot sa sexual exploitation bunsod ng krisis na kinakaharap ng bansa, kung saan lubhang apektado ang mga nasa far-flung areas at marginalized society ng bansa. Giit pa ni Brosas, dapat anyang agarang bigyang katugunan ng pamahalaan ang kinakaharap na krisis maging ang pagbibigay proteksyon sa vulnerable sectors kabilang na ang mga kabataan at kababaihan.